Amihan season na pero nararanasan naman sa Metro Manila ang mainit na panahon. Kaya kaugnay po niyan, makakausap po natin si Mobile Journal Francis Orcio. Francis, may paliwanag ba ang PAGASA kung bakit parang mainit ngayon ang panahon sa Metro Manila at syempre sa ilang bahagi pa ng ating bansa?
Angela, Lourdes, ayon nga sa paliwanag ng PAGASA, nakararamdam tayo ng bahagyang mainit na panahon ngayon na may kasamang alinsangan dahil ito sa umiiral na tinatawag nating weather system na easterlies. Yung easterlies, ito yung hangin na nanggagaling dito yan sa may Pacific Ocean na nagdadala nga yan ng mainit at maalinsangang panahon. Nakadadagdag din sa mainit na panahon natin ngayon itong paghina naman ng amihan o yung northeast monsoon. Matatandaan natin noong nakaraang buwan ay inanunsyo ng PAGASA ang pag-umpisa nitong amihan, pero sa ngayon ay bahagyang humina ito at kasalukuyan lang nakaaapekto yung mahinang malamig na panahon dito naman yan sa may extreme northern Luzon. Paliwanag ng PAGASA kung bakit humina itong amihan dahil naman sa pagbaba din ng high pressure area dito yan sa may mainland China o kung saan nanggagaling yung amihan.
Mhm. Francis, si Angela kasi nakabili na ng maraming maraming winter coat, ano?
Ready?
So kailan ba ba paparamdam ulit ang malamig na hang temperatura?
Mm-hmm. Mm. Lourdes, paliwanag ng PAGASA, makararamdam pa rin nga tayo ng peak nitong amihan pagsapit naman ng early twenty twenty-four, which is sa January and sa February. Sa ngayon, dahil nga humina yung amihan, hindi pa natin masyadong mararamdaman yung dalang malamig na hangin o yung panahon nitong amihan. Dagdag ko lang din, paliwanag pa ng PAGASA na yung umiiral nating El Nino ngayon ay wala namang direktang epekto sa, mag-, sa mararamdaman nating amihan sa susunod na taon o kumbaga yung, ah, El Nino ay magdadala nga lang ng kakaunting pagbuhos ng ulan sa ating bansa.
Pero meron ba tayong binabantayang sama ng panahon ngayon, Francis?
Angela, sa ngayon, wala tayong binabantayang sama ng panahon ayon sa PAGASA. Hanggang sa weekend nga, wala tayong nakikitang sama ng panahon na mabubuo yan dito yan sa may loob o sa labas man ng Philippine Area of Responsibility. Pero sa ngayon, inaasahan pa rin natin ayon sa PAGASA yung pamumuo ng bagyo ng isa hanggang sa dalawa ngayong buwan ng Nobyembre.
Alright. Maraming salamat sa iyo, Francis Orcio.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One P H. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.